Hello guys! Good afternoon! Maayong hapon sa lahat. Andito po tayo sa ating munting uh, kusina. Uh, kasi si Mister ay nagluluto ng mga uh, konting potahe.
Dahil dito ito yung sagot.
Nag, uh, nagpansit po siya at nagluto ng manok.
Ito ibutang ko mamatay lang mo ang sa tubig ina ina pa ta.
Kasi uh, birthday ng aming anak.
Og buwas yun to ito.
Lagi.
Ayan si Mister Ayan siya.
Wa. Oh kato.
Busy-busy ang ating kusinero for today.
Taw sa ko ni.
Ang kanyang mga niluto guys, andito. Oh, nakaluto na si Mister ng pansit. Hmm. Pansit lang muna. Pangpahaba ng buhay. Okay guys, uh, may gagawin din ako. Likay ko muna kayo dito ha. Okay, magluto pa si Mister ng manok. Yan, ang kanyang lulutuin. Oh, ayan si Mister Uh, nag, ano na, nag, binibigyan na niyang mga, ano, kapitbahay. Panghatag ko na siya sa iyang mga silingan, mga loves, kay mayo na lang. Grasyang gamay. Okay. Kandos-kandos na sa pansit, nga papang pataas sa kinabuhi.
Usay one.
Ayan ang kanyang niluto. Uh, medyo ma, ano, madilim dito. Para sa kanyang uh, minodo. Manok na minodo.
Ito ana. Sige saman.
Yan, hati-hating kapatid lang. Mga pansit lang ibigay sa kapitbahay.
Irigas no.
Pansit, pangpahaba ng buhay.
one eight six.
Okay, tuloy natin ang ating paghuhugas ito. Ay, nakapagod talaga. Galing ako sa eskwelahan ni Maymay, kakapagod. Pambaklay-baklay ang layo ng bahay namin galing sa school.
Sige.
Okay lang, buwanta. Kay pobre man.
six nine nine mo. Wala ko six nine. Oh.
Ito
Lang alas diyes ako to. Taki. Wala to cake.
Asa dapat ang baka ba?
Nara Jokil. Auloy.
Mama,
Unja nalagay kay busy pa mga tao, nagtrabaho pa. Mato man imo kay kaon raman. Pagbuhat.
Chati si Taki. Porme pare ah, pare ah.
Kisa kisa taki mo. Kisa taki.
Loy, paggas atong kuan loy. Ang electric pa ang pa dito loy. Taki.
Ada na loy pagkukat loy kay. Sa pagkukat si sa lugig ko. Mo lagi ba?
Pag nasa ang saling pan loy, dito sa kwarto ni Taki.
Ma, ikato ang naong ah.
Dai. Ha?
Gamay ra sila kaon.
Sa?
Oh!
Tayo bisita.
Kapit nang maluto ang uh, chicken menudo ni Mister Oh.
Okay, green peas ito. Ito pa kay green peas. Green peas nimo.
Wa, wala. <clears throat> Pinobre lang ta mga loves, pinobre kay wa man lagi tay budget.
Kel!
Wala man sa budget kasi daming estudyante natin.
Kel! Nanay yatot!
Oo, sa tabangi. Wa, wa sa plano. Parang instant lang to. Okay.